So, okay, okay, okay. So, so hello guys. So, may parcel akong dumating. Ito yung kumot na in-order ko ng isang araw. So, titingnan ko na. Bubuksan ko na guys para ano, makita kung maganda talaga siya. So, buksan natin yung aking parcel. Kulay, anto, yellow. So, umorder ako nito guys kasi ano, nung wala akong pampalit sa kumot dito. Nadala ko na kasi sa, ano, sa bahay yung isang kumot namin kasi doon ako naglaba. Kasi hindi pa naibabalik. So, nag-order na lang ako ng isa. So, ito yun guys. Oh. Wow! Malambot. Oh. Ano to siya? Ah, queen size. one hundred seventy-five pesos. Ayan. Malaki, malapad. <laughs> Malapad siya guys. Oh. Mm-hmm. Ano pa ba? one hundred seventy-five. Ayan. Malambot. Ayan. Ayan guys. Malambot siya. Ito. Lalabhan ko muna to para ano, magamit. Ayan. Wow, ang ganda naman. Malambot siya sa ano. Masarap ito pag, pag, paggamit. Masarap. Mapapasarap ang tulog mo kasi malambot yung kumot. So, ayan guys. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Bye.